Mga ultimate merienda pinagsama-sama dito, unlimited one forty-nine pesos lang guys.
Hi guys! Tara samahan niyo ako dito sa bagong UNLI Merienda Buffet ni Diwata na for only one hundred forty-nine pesos lang, twelve different kinds ka ng pwedeng pagpilian.
May no
No time limit na, plus free pa ang bata basta five years old and below. O diba, napakasulit? Ito ang Diwata Pares Overload Q C Branch na nung nakaraan may pasabog ng UNLI Breakfast Buffet. Tapos ngayon naman may UNLI Merienda Buffet na rin. Available to guys Monday to Friday two p m to five p m. Then ito na yung mga available na merienda: baked macaroni, palabok, saba con yelo, Pinoy style pancake, tokneneng, ginataang bilo-bilo, fried siomai, steamed siomai, then ito yung mga condiments nila. At syempre hindi rin pwedeng mawala ang pambansang street food ng Pilipinas. Etong mga tusok-tusok, merong fish balls, kikiam, hotdog, plus pineapple, calamansi juice, and mineral water.
UNLI merienda, one forty-nine pesos lang. So pagka nakabayad na kayo sa kanila, bibigyan nila kayo ng plate tsaka stamp. Ayan. Ah. Ah, oh. First layer. Then sugar. Oh, may kambal. Ito ang pinaka-aantay ko. Mahilig ako sa ginataan eh. Oh, ang daming sahog ah. Wow. One, two. Dalawa lang muna. So, may fried siomai and steamed siomai sila. Ano po ito?
Sweet and spicy, sweet and sour, may konting anghang, tapos sweet lang siya, ma'am. Kasi ito sweet and
Ah, milk pa. Overloaded talaga. Thank you.
Kaya naman ano pang inaantay natin guys, huwag na natin patagalan, i-try na natin!
Ang lupit talaga ni Diwata. Kung may UNLI breakfast na ngayon, may UNLI merienda naman. O, diba? Sobrang smart. At napakasulit guys ha, hindi lang basta nagpalabas siya ng mga bagong pasabog. Sulit talaga. Alam niyo ba, one hundred forty-nine pesos lang, unlimited na lahat tong kinuha natin.
Hindi ba sulit yan? Ang daming choices, guys. Meron ka ng palabok, meron ka pang baked macaroni, may dalawang klase ng siomai, fried or steam, meron bang Pinoy pancake. Eh, di ba pag umorder ka ng palabok or baked macaroni kahit sa kalye, thirty or forty pesos na. Ito, one forty-nine pesos lang, unlimited na lahat. Kahit itong ginataang bilo-bilo nila. Tingnan nyo naman. Oh. At ang number one street food sa Pilipinas, mga tokneneng, squid balls, at banana con yelo. Mga ultimate merienda pinagsama-sama dito, unlimited, one forty-nine pesos lang, guys. Hindi ka magsasawa. Ang dami nilang mga pasabog. One to sawa, magsawa ka ngayon. Unahin na natin to kasi magme-melt yung ice eh. Ito yung pinaka-favorite part ko dyan, yung milk powder. Mm, legit, ice crumble ng kalye. Sarap. Childhood snack. Daming laman. Kakatuwa. Kamote, saging na saba, bilo-bilo, may sago, parang may langka. Mm, masarap din. Mapamatanda, bata, ito ang gusto. Squid balls. Ang tagal ko hindi nakapagtusok-tusok, guys. Mm. Sarap. Classic merienda. Mm. Mm. Sama na rin natin yung tokneneng. Medyo malambot na dahil nababad na sa suka. Lumambot na siya kasi sinipsip niya na yung suka. Panalo. Ako ah, yun yung prefer ko eh, yung babad na babad sa suka. <laughs> So, syempre, hindi naman tayo lahat ganon, diba? Ako, yun lang yung preference ko. Ang sarap. Sunod na rin natin yung saba con yelo nila kasi nagme-melt na yung ice. Mm. So, try na natin tong Bake Mac nila. Sabi nila dito, wala silang ginagamit na ingredients na galing sa palengke or yung mga generic. Puro mga branded yung ginagamit nilang ingredients. Kung matagal nyo na ako pinanonood, lahat ng mga merienda ko sa kalye, may palabok, diba? Sulit! Eh, di ba yung palabok na minsan kinakain ko, either thirty, forty, fifty pesos. Eh, ito, one forty-nine, unlimited na. Ang dami mo pang ibang choices. <laughs> Yung palabok nila, may lasa naman, pero hindi yung nakakain ko sa kalye. Mas malasa yung mga nasa kalye. Kasi merong mga kasamang chicharon taba. Sa kanila, may lasa, may mga sahog, pero nakukulangan pa ako. Pero not bad. Para sa unlimited one forty-nine, sulit na. Siomai naman tayo.
Ay! Not bad yung siomai nila ah. Wala pang toyo to. Wala pang kalamansi. Masarap malasa. Chili sauce pa lang yung nilagay natin. Fried siomai. I'm sure naman same lang yung ginamit nila eh. Pinrito lang tong isa. Pero ako, mas gusto ko yung steam. Mas lasa mo yung pagka-siomai niya. Pinoy pancake naman. Dinamihan ko yung butter talaga. <laughs> Dalawang layer yan. Para masarap talaga, di ba? Sobrang creamy niya. Sumobra sa pagka-creamy. Sa dami ng butter. Nasobrahan, pero masarap ah. Huwag niyong gagayahin yun. <laughs> Yan. Para solid. Pinakagitna yung kunin natin. Parang ensaymada sa mga bakery. Sarap. Ultimate street food merienda. Para sa akin ah, sulit to. Dahil sa madalas at napakahilig ko sa merienda, alam nyo naman yan kung lagi nyo ako pinanonood, sulit na nito. Eh lalo na kung malakas pa kayo kumain. At pagtas nyo kumain dito, sa sobrang dami nyong kinain kahit hindi na kayo mag-dinner. May pineapple kalamansi pa. Oh, napaka-refreshing. Sarap.